Napakasarap sa pakiramdam na nasa 50 ka na, pero ang manatiling malusog sa susunod na 50 taon, kailangan ng kaunting kaalaman. Gusto nating lahat na ma-enjoy ang ating ginintuang mga taon ng may lakas at sigla, hindi yung pinapabigat ng mga sakit na maiiwasan. Ngayon sa Gintong Sustansya, ako si Erogelto, at tatalakayin natin ang 6 na mahalagang pagkakamali sa kalusugan na ginagawa ng maraming senior paglampas ng 50, mga pagkakamaling maaaring hindi mo napapansin. Manatili kayo, dahil ang pag-alam sa mga pagkakamaling ito ay ang unang hakbang tungo sa mas malusog at mas masayang buhay, at maniwala kayo, gugustuhin inyong marinig ang huling pagkakamali, dahil ito ang pinakamahalaga. Mabuhay at maligayang pagbabalik sa Gintong Sustansya, ang inyong channel para sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Ako ang inyong host, Erogelto. Ang pagtuntong sa 50 ay hindi lang basta kaarawan, ito ay isang mahalagang sandali. Panahon ito para ipagdiwang ang lahat ng nagawa mo, ang mga karera, ang pamilya, at ang karunungang nakuha. Pero panahon din ito kung saan kailangan ng ating kalusugan ng ibang uri ng atensyon. Ang mga estratehiyang nagpanatiling malusog sa atin noong 30 at 40 ay baka hindi na sapat. Ang ating mga katawan ay nagbabago, ang ating mga panganib ay nag-iba, at ang ating mga prioridad sa kalusugan ay dapat na umayon sa pagbabago. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 6 na karaniwang pagkakamali sa kalusugan na ginagawa ng mga taong lampas 50, at higit sa lahat, bibigyan ko kayo ng praktikal at kapaki-pakinabang na tips para maiwasan ang mga ito. Kaya, humigop na ng inyong malusog na inumin, umupo ng komportable, at simulan na natin ang daan tungo sa isang mas masigla at malusog na kinabukasan. Ang una nating pagkakamali ay isang bagay na marami sa atin ang nagkakasala. Ang pagwawalang bahala sa mga maliliit na sakit, kirot, o mga pagbabago bilang parte lang ng pagtanda. Baka mayroon kayong patuloy na sakit sa tuhod pagkatapos ng maikling lakad, biglang pagbabago sa inyong sleep pattern, o bahagyang lumalabong paningin kapag nagbabasa. Madaling balewalain ang mga ito, at sinasabi sa ating sarili na normal lang ito sa pagtanda. Ngunit ang mga tila maliit na pagbabagong ito ay maaaring maagang babala ng mas malubhang sakit, tulad ng kakulangan sa bitamina, simula ng arthritis, o maging prediabetes. Ang problema ay, kapag binalewala natin ang mga maagang senyales na ito, nawawala ang pagkakataon para sa maagang interbensyon. Ang maagang pagtuklas ay susi sa pamamahala ng maraming malalang sakit bago pa man ito maging malaking problema. Huwag maging bayani, maging isang mahusay na tiktik ng sarili mong katawan. Pansinin ang anumang bago o patuloy na sintomas, gaano man ito kaliit. At huwag mag-atubiling talakayin ang mga pagbabagong ito sa inyong doktor. Magtakda ng regular na check-up kahit na sa tingin mo ay malusog ka. Ang preventive care ay hindi lang basta suhestyon, ito ay isang napakahalagang bahagi ng inyong estratehiya sa kalusugan paglampas ng 50. Ang pagwawalang bahala sa mga bulong mula sa iyong katawan ay maaaring mauwi sa malakas na sigaw sa paglipas ng panahon.
Maging proaktibo. At habang nagiging proaktibo kayo, bakit hindi rin kayo maging proaktibo sa pananatiling updated? Pindutin ang like button kung nakakatulong ito, at mangyaring mag-subscribe sa Gintong Sustansya para sa mas maraming mahalagang tips sa kalusugan. Ang pangalawang pagkakamali ay direktang sumasalamin sa ating pundasyon, ang pagpapabaya sa strength training. Marami sa atin ang nakatuon sa cardio na napakabuti para sa kalusugan ng puso. Naglalakad tayo, lumalangoy, nagbibisikleta, at mahusay yan. Pero habang tumatanda tayo, natural na nawawalan tayo ng muscle mass, isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia. Nawawalan din tayo ng bone density na maaaring maglagay sa atin sa panganib ng osteoporosis. Ang strength training ang pinakamakapangyarihang tool para labanan ang dalawang ito. Hindi ito tungkol sa pagiging bodybuilder, ito ay tungkol sa pagbuo ng katatagan ng iyong katawan. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng lakas para buhatin ang mga pinamili, ang balanse para maiwasan ang pagkahulog, at ang kakayahang makatayo mula sa upuan ng walang tulong. Ginagawang mas madali at mas kasiyasya ng strength training ang mga pang-araw-araw na gawain. Kaya, paano ka magsisimula? Maaari mong isama ang strength exercises ng 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Maaari itong kasing simple ng pagbubuhat ng light dumbbells, paggamit ng resistance bands, o maging paggamit ng sarili mong bigat sa mga squats at push-ups sa pader. Ang susi ay ang magsimula ng dahan-dahan at unti-unting dagdagan ang intensidad. Kung hindi ka sigurado, isaalang-alang ang pakikipagtulungan sa isang physical therapist o certified trainer para matutunan ang tamang paraan. Speaking of quality, siguraduhin nakakakuha ka ng kalidad na content sa pamamagitan ng pag-subscribe sa Gintong Sustansya at pag-ring sa notification bell para hindi mo kailanman mapalampas ang aming pinakabagong mga kaalaman sa kalusugan. Ang pangatlo nating pagkakamali ay isang bagay na madalas nating napapabayaan sa ating abalang buhay, ang hindi pagbibigay prioridad sa pagtulog. Habang tumatanda tayo, maaaring magbago ang ating sleep patterns. Baka mas mahirap nang makatulog o mas madalas ka nang magising sa gabi. Ngunit ang pagpapakulang sa tulog ay hindi lang tungkol sa pagiging pagod kinabukasan. Ang chronic sleep deprivation ay maaaring magkaroon ng malubhang epekto sa iyong kalusugan. Maaari nitong pahinain ang iyong immune system, dagdagan ang panganib ng mga malalang sakit tulad ng diabetes at sakit sa puso, at negatibong maapektuhan ang iyong mood, memory, at cognitive function. Isipin ang pagtulog bilang nightly repair crew ng iyong katawan. Kung walang sapat na oras para magtrabaho, nagsisimulang masira ang mga bagay-bagay. Kaya paano ka makakakuha ng mas mahusay na tulog sa gabi? Magsimula sa pamamagitan ng pagtatakda ng regular na sleep schedule. Matulog at gumising sa parehong oras araw-araw, kahit na sa weekends. Gumawa ng nakaka-relax na bedtime routine, tulad ng pagligo sa maligambam na tubig, pagbabasa ng libro, o pakikinig sa nakakakalmang musika. Siguraduhin ang iyong silid-tulugan ay isang santuario, madilim, tahimik, at malamig.
Kung nakakaranas ka ng patuloy na problema sa pagtulog, huwag magtiis sa katahimikan, kausapin ang inyong doktor. Ang magandang kalidad ng tulog ay mahalaga para sa mabuting kalusugan sa anumang edad, ngunit nagiging mas kritikal ito habang tumatanda tayo. Gawing prioridad ang pagtulog, hindi isang afterthought. At habang nagpapahinga ka, siguraduhin ang iyong utak ay nakakakuha rin ng mahahalagang impormasyon sa kalusugan sa pamamagitan ng pananatiling nakasubscribe sa Gintong Sustansya. Dumako tayo sa pang-apat na pagkakamali na kasinghalaga ng ating pisikal na kalusugan, ang pagpapabaya sa ating mental at emosyonal na kagalingan. Para sa marami sa atin, ang ating pagkatao ay nakatali sa ating mga karera o sa ating mga papel bilang magulang. Kapag nagbago ang mga bagay na iyon, sa pamamagitan man ng pagreretiro o paglisan ng mga anak, madaling makaramdam ng kalungkutan. Ang pakiramdam ng pagkabalisa o maging depresyon ay hindi pambihira sa yugtong ito ng buhay at hindi dapat balewalain. Ang iyong mental at emosyonal na kalusugan ay malalim na konektado sa iyong pisikal na kalusugan. Ang kalungkutan, halimbawa, ay ipinakita na kasingsira ng paninigarilyo. Ngunit maaari mong labanan ito. Manatiling konektado sa mga kaibigan at pamilya. Makipag-ugnayan sa mga lumang kaibigan. Sumali sa isang club o grupo na may pareho kayong interes. Makisali sa mga aktibidad na gusto mo at nagbibigay sa iyo ng layunin. Magsanay ng mga stress management techniques tulad ng mindfulness o meditation. At kung nahihirapan ka, huwag mag-atubiling humingi ng propesyonal na tulong mula sa isang therapist o counselor. Ang iyong isip ay ang iyong pinakamalaking asset. Ang pag-aalaga sa iyong isip ay kasing halaga ng pag-aalaga sa iyong katawan. At para mapanatiling engaged at updated ang iyong isip, tandaan na mag-subscribe sa Gintong Sustansya. Pindutin ang subscribe button ngayon para hindi mo ma-miss ang aming mga paparating na content tungkol sa mental wellness. Ang panglimang pagkakamali ay malapit sa pangalan ng ating channel, Mahinang Dietary Habits. Habang tumatanda tayo, bumabagal ang ating metabolismo at maaaring magbago ang ating nutritional needs. Ang patuloy na pagkain sa parehong paraan na ginawa natin noong tayo ay 20 o 30 ay maaaring magdulot ng pagtaba, kakulangan sa nutrisyon, at pagtaas ng panganib ng mga malalang sakit tulad ng sakit sa puso, mataas na presyon ng dugo, at type 2 diabetes. Ngayon na ang panahon para mag-focus sa kalidad kaysa sa dami. Mag-focus sa balanseng pagkain na mayaman sa buong pagkain, maraming makukulay na prutas at gulay, whole grains, at lean protein. Limitahan ang mga processed food, matatamis na inumin, at labis na dami ng unhealthy fats. Bigyang pansin ang iyong mga portion size, baka mas maliit ang isang serving kaysa sa inaakala mo. At manatiling hydrated sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming tubig buong araw. Isaalang-alang ang pagkonsulta sa isang registered dietitian para sa personalized na payo sa pagkain. Kung ano ang kinakain mo, iyon ka, ang kasabihang ito ay mas lalo pang totoo habang tumatanda tayo. Alagaan ang iyong katawan mula sa loob.
At para sa mas masarap at malusog na mga recipe at nutritional tips, siguraduhin nakasubscribe ka sa Gintong Sustansya at naka-on ang notifications. Sa wakas, ang pang-anim at madalas na napapabayaang pagkakamali, ang hindi pagiging up-to-date sa mga bakuna at health screening. Habang tumatanda tayo, ang ating immune systems ay maaaring maging mas mabisa, na nagiging dahilan para maging mas madali tayong kapitan ng ilang mga impeksyon tulad ng trangkaso o pneumonia. At ang regular na health screenings, tulad ng mammograms, colonoscopies, at prostate exams, ay hindi lang magandang ideya, ang mga ito ay mahalaga. Maaari nilang matuklasan ang mga malubhang sakit tulad ng cancer sa kanilang maagang yugto, kung saan mas madali itong gamutin. Huwag magpapabaya sa iyong schedule. Kausapin ang inyong doktor tungkol sa mga inirerekomendang bakuna, tulad ng flu shot, pneumonia vaccine, at shingles vaccine. Sundin ang mga rekomendasyon ng iyong doktor para sa age-appropriate screenings. Magtago ng record ng iyong vaccination at screening history para masubaybayan mo ito. Ang pananatiling updated sa mga bakuna at screenings ay isang proaktibong paraan para protektahan ang iyong kalusugan at mahabang buhay. Huwag maghintay hanggang magkaroon ng problema, ang pag-iwas ay palaging mas mahusay kaysa sa pagpapagaling. At para siguraduhin hindi mo kailanman mapapalampas ang mahahalagang health updates mula sa amin, mangyaring maglaan ng isang sandali para mag-subscribe sa Gintong Sustansya. Kaya, narito na. 6 na karaniwang pagkakamali sa kalusugan na ginagawa ng mga senior paglampas ng 50. Sa pamamagitan ng pagiging mulat sa mga pagkakamaling ito at paggawa ng mga proaktibong hakbang, maaari mong mapabuti ang iyong mga pagkakataong ma-enjoy ang isang malusog, aktibo, at kasiyasyang buhay sa iyong ginintuang mga taon. Tandaan, hindi pa huli ang lahat para gumawa ng positibong pagbabago para sa iyong kagalingan. Alin sa mga pagkakamaling ito ang pinakanakaugnay sa iyo? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Gustong-gusto naming marinig mula sa aming komunidad ng Gintong Sustansya. Kung nakita mong nagbibigay kaalaman at nakakapagpalakas ng loob ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at ibahagi ito sa iyong mga mahal sa buhay. At higit sa lahat, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ay click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sumali sa aming pamilya. Kami ay nakatuon sa pagbibigay sa iyo ng mahalagang content para suportahan ang iyong health journey. Hanggang sa susunod, manatiling malusog at manatiling masaya.